About naman doon kay Abegail ay ano daw, ng natural lang daw talaga niya, natural lang talaga ni Abegail na parang mataray, masungit or maldita tignan, pero buutan naman daw yun. Ay, pakinggan natin guys sabi niya.
Actually, nga na gina akong ano, pinalangga nga asawa. Kung tanawon niyo sa layo is kuan, kumbaga, para siya isog tanawon pero makaila ninyo siya, buutan jud na siya. Sa mga wala nakaila diha, actually makaingon jud mo nga maldita nga ako ang partner. Pero makaila na gina siya, makaistorya na ninyo, makaingon siya maibuutan man di ay. Aura lang guys, aura. Sa aura lang na niya makita. Lang maka ingon mo nga maldita pero dili gina siya maldita.
Ayan guys, no? Totoo naman kasi may mga tao talagang ang taray ba tignan. Taray, suplada man, o maldita man, mga ganun mga aurahan ba. So, yan na mismo si Elias. Kasi siya lang naman talaga nakakilala kung sino talaga si Abegail. Hindi naman sila siguro magstay ng longer na ganyan kung ano, kung hindi mabait si Abegail. Kasi hindi naman talaga natin mahusgahan talaga. No? Pero ako ha, honestly, ang aura naman talaga ni Abegail ang hindi ko talaga type. Yung mga ganun ba, yung mga aura niya, dumaldita nga style. Pero, ikaw nga sabi ko, hindi naman talaga natin siya nakakasama, hindi naman siya nakikita. Yun lang nakikita ko lang sa kanya is yun lang yung aura niya. Pero sa patuloy kong sa pag-stalk sa kanyang mga videos dyan or sa kanila ni Elias, maganda naman talaga samahan nila. Tapos ang sarap nilang panoorin na, alam yun, na mula sa simpleng buhay, ang ganda nila panoorin. Sa totoo lang. Kasi, ang saya lang ba, di ba? Ang saya naman talaga pag simple ang buhay. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Tapos, na ano, kaya nga ang mga tao nagre-react din naman about sa kanila. Siyempre, ayaw nilang maghiwalay sina Abegail at saka si Elias. Kasi alam kung bakit. Isa din sa mga ano yan, isang maging bad impact din yan one day kasi na mahiwalay, example, hiwalayan siya ni Elias. 'Di ba? Si Elias ang masisira noon. 'Di ba? But no reason. Kung maghiwalay ka pa for no reason, masisira si Elias. I mean, sa aura naman ni Abegail, tapat din naman siyang babae. Makikita din naman natin yan. So, ganun din kay Elias. So, kumbaga sa, ano, ay minahal sila ng madla.
Kasi nga, syempre, kahit hindi sila kasal, ang mahalaga doon ba na andun yung pagmamahalan talaga nila, andun yung maging yung strong ang kanilang relationship, na sana nga ano, na huwag silang sirain ng, huwag madumihan or malason lalo yung isip ni Abegail about sa mga ganyan-ganyan. Dapat try mo talaga mag-adjust para kay Elias. Alam ko napakahirap to para sa'yo, pero kailangan mo talagang mag-adjust para sa pangarap ng partner mo. Kasi ang ginagawa niya, sa totoo lang, para din talaga to sa inyo eh. At saka kay Elias, nanindig talaga balahibo ko. Kasi nakikita ko talaga kay Elias, wala akong nakikita sa kanyang malisyoso siya, guys. Hindi ko nakikita siya malisyosong klaseng bata. Yung nasabi ko nga, neutral lang ang kinikilos niya. No, tapos kita mo naman malambing siya sa kanyang mga kasamahan, ang PA nga niya, kakulitan din niya. Basta malambing talaga siya ba, na parang nga siyang bata na inalagaan ng tatay niya doon yung PA niya, di ba? Wala akong nakitang ano sa kanya. Maano talaga siya. Mabuting bata talaga siya. Kaya ikaw naman nakakaalam kay Elias, kilala mo na siya. 'Di ba? Sa inyong pagsasama, wala naman sigurong third party na issue kayo. So manatiling wala yan. No? Para sa akin. Para sa akin ha. Kaya tiwala ka lang sa kanya. Continue mo lang talaga yung pag-ano mo sa kanya ba? Kasi kung di ka magtitiwala, ikaw din mahihirapan at mahihirapan din si Elias. No? Kasi syempre, maisipin mo na lang na abroad na abroad lang ba siya? Na hindi niyo siya laging makakasama. But at least, di ba, kahit pa paano nakakauwi pa rin siya sa inyo. So parang ganun lang ang isipin mo. Na patibayin mo lang din yung loob mo, mag-enjoy ka din. At saka, syempre, yung anak niyo, alagaan niyo. No? Mga something like that. Kasi kung pairalin natin lagi ang selos at pagdududa, hindi talaga yan mag-work, lalo na sa sitwasyon nyo ngayon dahil palagi na lang kayong malayo sa isa't isa. So, kumbaga yung time doon, yung time talaga, palawakin talaga yung isip para lalong matibay ang inyong relasyon. So, yun lang para sa akin. Bye.